Ipinakita na ni Kai Sotto ang pagre-recover mula sa operasyon ng kanyang A C L injury. Kahalagahan ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas, binigyang diin ni Coach Tim Cone. Paniwala niya, kailangan mag-step up ang ibang player para mapunan ang pagkawala ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Unti-unti, matapos dumaan sa operasyon para sa kanyang A C L injury, nagre-recover na si Kai Sotto. Base yan sa inilabas niyang video sa kanyang official I G account. Matatandaang hindi nakasama sa hanay ng Gilas si Kai, bunga ng nasabing injury, dahilan para hindi na ito makapagtala ng panalo. Narito ang video. So guys, base sa video na ipinakita or binahagi ni Kai Sotto sa kanyang I G account, eto po yan, nakikita po natin ha. Nagsisimula na talaga siya magpalakas. Nagre-rehab na po siya, nagre-recover na po siya. Kung paano man sabihin natin yan, medyo mararamdaman mo na hindi niya minamadali ang lahat, di ba? Hindi kasi pwedeng biglain eh. Hindi kasi pwedeng biglain yung kanyang rehabilitation. Matindi ang dinaanan niyang injury. At kung hindi magiging maganda ang recovery, base pa rin sa research, ha, posible maging masama ang effect sa player. Pwede kasi na maging maiksi lang ang karera ng isang player. In short, posibleng maulit ang lahat. Prone na siya sa mga ganitong injury kung tutuusin. Yun yung masakit sa player, di ba? Kaya gano'n na lang talaga siguro yung tagal or haba ng panahon na kailangan ng isang player para mag-recover sa ganitong injury, sa ganitong klase ng injury, di ba? Pero kung maganda yung magiging recovery ng isang player katulad ni Kai Sotto, posible rin naman talaga na maging maayos siya ulit at makabalik sa bakbakan, bit-bit ang mataas na level ng play. So hopefully makarecover ng maayos si Kai Sotto. Minsan ang inamin ni Coach Tim Cone ang kahalagahan ng may isang Kai Sotto sa hanay ng pambansang koponan. Para sa kanya, binabago ni Kai ang paraan ng kanilang pakikipaglaban sa international na competition. Narito ang kanyang paglalahad. Balikan natin ang mga sinabi ni Coach Tim sa report ni Luisa Morales ng One Sports. Napakahalaga ni Kai sa amin. Binabago niya ang paraan ng laro namin eh. Katulad din kapag nasa P B A ka at nawalan ka ng superstar sa loob ng isang taon, kailangan mo talagang gumawa ng adjustment sa team. So ganito katindi yung pangangailangan ng grupo ni Coach Tim sa presensya ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas. Nung huling laban, ang laking kawalan niya, di ba? Nakita natin ang resulta. Yung Chinese Taipei, nanalasa sila hindi lang sa labas or sa three-point area. Maging sa loob, nanalasa din sila doon. Dominado nila yung loob eh. Hindi kinayang hadlangan ni A J Edu at June Mar Fajardo ang sentro ng Chinese Taipei. Ang resulta, talo tayo kahit nakahabol pa sila sa dulo. Kinapos na sila doon eh. Ganon din ang nangyari sa New Zealand. Talo din sila doon. At hindi rin maikakaila ang kawalan ng presensya ni Kai Sotto doon. Kaya ramdam na ramdam ni Coach Tim ang hirap ng pagkawala ni Kai Sotto. Tapos ang problema, tatagal siya ng isang taon. Eh yung Asia Cup gaganapin sa August five to seventeen kung hindi tayo nagkakamali. Ibig sabihin, sasalang ulit ang Gilas ng wala sa hanay si Kai Sotto. Hindi naman natin sinabi na talo na kagad sila doon. Pero malaking kawalan talaga siya doon. Sa interview ng media, inamin ni Coach Tim na isang taon silang mahihirapan Sakaling mawala si Kai sa mga panahon na yan. Kaya naman naghahanap siya ng paraan para mapunan ang pagkawala ni Kai Sotto na tila hindi nagawa sa nakaraang qualifiers. Kaya ang tanong ng bayan, paano nga ba mapupunan ang pagkawala ni Kai Sotto sa loob ng isang taon? Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Luisa Morales ng One Sports. Sa tingin ko, tanging paraan para mapalitan natin si Kai is makakuha tayo ng contribution mula sa buong team. Kung mawawala kasi sa atin si Kai sa loob ng isang taon, medyo bagsak yung taon natin. Yan yung isang bagay na kailangan nating harapin. Pero patuloy nating susubukan na pumikap ang team at makapaglaro sa mas mataas na level. So yun yung paraan ni Coach Tim para mapunan ang pagkawala ni Kai Sotto sa lineup ng Gilas Pilipinas. Kumuha ng contribution mula sa ibang players. Ibig sabihin, kailangan talaga mag-step up ang ilang players natin para mapunan ang pagkawala ni Kai Sotto. Problema lang kasi, yung iba limited ang minutes. At obvious naman na alam ni Coach Tim yan. Nung huling laban nila sa qualifiers versus New Zealand, ha, ginawa niya na ng paraan ng minuto ng ibang players. Napansin natin may pagbabago. So hopefully tuloy-tuloy yon para madaling makuha ng player ang kanyang rhythm. Ang hirap kasi kung nasa bench ka lang, matagal kang hindi na ipasok. Ang resulta, wala ka pang kumpiyansa doon kapag nasa loob ka na. Hahanapin mo pa ang pulso mo para makasabay sa ibang players. Again, alam ni Coach Tim ang ginagawa niya at wala rin tayo sa position para magbigay ng anumang suggestion dito sa Gilas Pilipinas. Kaya tiwala lang siguro sa proseso. Matagal naman ang programa nila eh. Four years. So ngayon pa lang tayo nagsisimula, di ba? Medyo bata pa yung team. Tapos nalagas pa si Kai Sotto na nagdomina sa una at ikalawang window ng qualifiers. Ang good news, nagsisimula na siya mag-recover. Hopefully, hindi tumagal ng isang taon yung kanyang recovery para makapasok siya kagad dito. So guys, maraming maraming salamat.